Kita nyo ah. Tingnan nyo, tingnan nyo, oh. Iba na naman tong area ko. <clears throat> Yan. Oh. Iba na naman. Tingnan nyo kanina. Kanina lang, ambon. Ngayon, ang lakas na ng ulan. You know? Ulan na yan, oh. Oh. Kakalipat ko pa lang, wala pang ano eh. Wala pa atang 300 meters yun. Tapos, ganito na naman, na umulan. Grabe. Parang hindi na ako pinalayo. <clears throat> Yun, oh.